Mga idol, isa sa pinaka-inaabangan na laban ngayong taon ng two thousand twenty-five ay ang paghaharap nga po, no, ng The Monster ng Japan na si Naoya Inoue at ang ating pambato na si Angas sa Pinas, Casimero Cuadro Alas. Sa mga hindi nakakaalam mga kaibigan, nagkaroon na sana ng laban etong si Casimero at uh, Naoya Inoue noong taong uh, two thousand twenty ng April twenty-five, no? Naka-schedule na dapat ng laban nila pero due to COVID nineteen mga kaibigan ay nakansila po ito. So marami tayong nakita dito na pinaboran naman talaga ng Manny Pacquiao Boxing Promotion ang laban nga po ni Inoue at ni Casimero Cuadro Alas, no? Naikasa naman talaga nila, kaya ngayon hindi po nakakapagtaka kung bakit uh, may kagustuhan pa rin etong si Casimero na bumalik nga po sa M P Promotion dahil kaya naman talagang isa kasa, no? Tinupad naman talaga ng M P ang kanilang pangako dito kay Casimero Angas sa Pinas. Sa pagkakataong ito, hindi lamang kampo ni Naoya Inoue ang gustong matupad ng laban, no? Pati ang M P. Kasama na rin dyan mga kaibigan, eto nga pong si Bob Arum na alam nyo naman humahawak ng mga sikat na boksingero. Ang nakita kasi natin dito mga kaibigan, kaya hindi po talaga natutuloy-tuloy ang laban ni Inoue at nito nga pong si Casimero Cuadro Alas ay dahil na rin po sa pamalit-palit nga po, no, na boxing promoter ito nga pong si Angas ng Pinas. May mga pag-uusap kasi yan, may mga deal yan na kinakasa, no, yung hatian, doon po yan nagkakaroon ng problema. Pero yung sinasabi natin na duwag nga po ang The Monster ng Japan na si Naoya Inoue, medyo sinasabi natin dito, hindi naman daw talaga sila naduduwag dito kay Angas sa Pinas. Wala naman daw dapat silang ikatakot Casimero dahil marami na mga boksingerong tinalo ni Inoue, no? Si Nonito Donaire, si Marlon Tapales mga kaibigan, at marami pa silang mga boksingero na dapat uh, makita, no? Hindi lamang si Nonito at si Marlon Tapales ang uh, Pinoy boxer, marami pa. At isa sa ating pambato ay eto nga pong si Casimero Cuadro Alas. Inaasahan mga kaibigan, bago matapos ang taon ng two thousand twenty-five ay may re-reschedule po, no? O magkakaroon lang laban itong si Inoue at eto nga po si Casimero Cuadro Alas. Pinaplano din kasi ni Casimero Angas ng Pinas na umakyat po ng division, no, from bantamweight to featherweight division ngayong taon po ng two thousand twenty-five. So ang sinasabi natin dito, malaki ang chance talaga, no, na magkaroon sila ng laban. Dahil kapag ka nagkausap or nagkasundo ang dalawang panig, agad-agad po yung papaboran ito nga pong si Bob Arum. Ang sinasabi ko, bakit lagi kong sinising si Bob Arum? Si Bob Arum kasi mga kaibigan, no, top C E O yan, boxing promoter po yan mga kaibigan. At yung mga labang bigating laban, isa siya, no, sa nag-a-approve. Well mga kaibigan, marami pa tayong kaganapan and so far yan muna. And please huwag kakalimutan mag-like and subscribe. Maraming salamat po.